Palabas na naman. Palabas na naman kami. Gagala na naman kami. Mga taong gala. <laughs> Ayan. Pupuntahan namin yung Colosseum ngayon. Magpapapicture si Ate Rosie ng mga one hundred shot. Yun.
Uubusin ko yung memory ko doon.
Uubusin niya yung laman ng memory niya <laughs> sa Colosseum.
Doon sa Colosseum. Yun lang yung pinangarap ko dito.
Ayan.
Dito tayo kasi dito may taxi eh. Wala akong ibang pinangarap dito.
Yun yung pinangarap niya Ate Rosie rito.
Unahan na nga muna natin.
Colosseum. Ouch. Mainit ngayon ah. Parang yung weather niya. Parang bagyo.
Tama ba?
Masakit sa mata ng konti. Ah, wala pa naman akong sunglass. Kaya pala maraming nagpupunta rito kasi nagpapaaraw yung iba. Para mag-brown.
Oh, twenty-two lang dito, Rosie. Kanina sa bahay, twenty-five eh.
Kasi nasa loob ka ba?
Nagbubook kami papuntang Colosseum. May malaking castle sa amin dito. Ayan. Dito kasi yung Airbnb namin. Tapos ito yung malaking palasyo dito pero hindi na namin napasok. Kasi malaki siya tsaka baka maubos yung oras namin dito. Kaya hindi na namin pinasok. Kaya wala pa masyadong turista kasi maaga pa naman. Quarter to twelve pa lang. Ah, sakit sa mata. Mainit, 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 mainit.
Car six six four.
Six minutes.
White Toyota.
Doon tayo.
White Toyota, doon tayo sa kabila.
Doon tayo sa kabila. Tayo sa kabila, tawid tayo.
Mga driver pa naman dito, hindi hihinto. Oo, hindi hihinto, kaya mag-ingat.
Tara, tawid. Nakakatakot kasing tumawid dito mga all goods.
Ay, wala pa doon lang.
Ah. Dito kasi, saka lang sila hihinto pag nakita nilang yung parang nasa gitna ka ng pedestrian. Eh kaso, yung iba, hindi talaga humihinto. Unlike sa pinuntahan namin sa Switzerland at saka sa Poland, makita pa lang nila yung tao na malayo, humihinto na sila. Ayun, saka lang sila aandar pag nakatawid na talaga yung mga tao. Ayun. Kaya doble ingat talaga sa mga sasakyan pag na nandito na.
Maganda ang bahay. Sa totoo lang, okay din naman yung ano.
Last day kasi namin ngayon dito sa Roma. Bukas, babiyahe kami from Roma to Pisa. Ayan, another city na naman siya. So two hours lang naman yun, malapit lang dito. By train, hindi by aeroplano. Ayan. Kaya ngayon, susulitin na namin yung buong maghapon namin dito sa Roma. Ayan. Shoutout nga pala sa mga kababayan natin nandito sa Roma. Maganda yung mga establishment dito. Lalo yung mga lumang-lumang lumang lumang mga building dito. Ayan.
Pure l'esperienza, pure l'esperienza dell'anno scorso ti dico un'altra cosa, che quando alla Lazio gli sono mancati i giocatori, poi bene
Kasasakay lang namin mga ka-all goods. Pabiyahe na kami.
Dire che Genoa perde facilmente, perché mettere un tre in casa vuol dire che per loro perde, perde sicuramente.
o male se giocava meglio e vinceva.
Allora la quota è troppo alta.
Allora, il Genoa, è, è- allora, il Ge- te dico, il Genoa non ha vinto una- manco una partita fino adesso. Gli hanno dato un rigore contro che è discutibile, co- al novantaquattresimo col Bologna. Quindi, e ci ha perso. E stava a vincere a Bologna. Oh, vabbè. Senti, per me il Genoa è vince.
Non riesco, non mi va di caricare il coso, non mi va di caricare l'app.
Esci.
Io eh, se la faccio da mano, quando se giochi me la fai pure te. Da mano te lo dico.
Ok, ok.
Vabbè, vado a fare una doccia, va.
Ciao, ciao.
Ciao, ciao, ciao.
Andito na kayo mga ka-all goods. Andun sila nagpi-picture-picture. So, yung nakikita ko lang sa picture before, nakikita ko lang sa Facebook. Ah, eto na, nakita ko na sa personal mga ka-all goods. Grabe. Ganda oh. Hawak kamay. Tapos lalakaran namin pa ganun, paikot. Ikutin namin tong buong city, downtown. All goods. City of building. Amazing. Ang saya, ang saya. Ang saya, ang saya. So, maya-maya na lang mga ka-all goods. Magpipicturan muna. Siyempre, photographer muna si ka-all goods ngayon. <laughs> Ayan, oh, naghihintay na lang, naghihintay na lang sa akin tong dalawa. Magpipicture-picture kasi mga ka-all goods. So, dito muna, picture-picture muna. I-enjoy ko muna yung moment na kasama sila. Kasi minsan lang to, hindi na mauulit to mga ka-all goods. All goods. One down, nakapag-picture na. Ayan. Naikot na, na-video roll na mga ka-all goods. Okay. Kaya iikot na kami pa ganun.
Nag-aayos pa kasi si Brown Lady. Mainit kasi. Masakit sa ulo. Okay. Saan tayo, Manang?
Isandaan mo, Rosie, nakailan ka na?
Ah, nakailan ka na?
Wala.
Bilangin mo ha?
Wala.
Wala pa? Ay, meron pang tatlo sa akin. <laughs> Pupunuin ni Ate Rosie yung memory niya ngayon.
Punuin ko talaga to kasi
<laughs> Sulitin mo na, Manang. <laughs>
Hindi, ako gusto ko yung
Nasa likod kasi kami mga call goods. Yun yung harap niya. Kaya yung likod yung nakikita. Hmm. And wait lang mga call goods. Dito kasi maraming ano, maraming kumakausap sa'yo. Lalo na yung mga itim. Kaya suggest lang mga call goods, pag nandito kayo, pag kinakausap kayo, tatanungin kayo, dead ma lang. Mag-busy-busyhan na lang kayo sa cellphone, mga ganun. Ah, eto mga to, mga nasa likod ko, sila yung kakausap sa'yo. Yung may mga bit-bit bit-bit na na binebenta nila mga call goods. Ayan.